Si Don Freecs, ang lolo ni Gon, ay isang tao na may malalim na pananaw at karanasan sa mundo ng mga hunter. Ang kwento ng pagsisimula ng hunter exam ay may kinalaman sa kanyang ambisyon na maghanap ng mga tao na may kakaibang kakayahan at integridad. Kung titignan natin ang kasaysayan ng hunter exam, malalaman natin na hindi lang ito basta isang pagsusulit para sa mga nais maging hunter, kundi isang masusing sistema ng pagpili ng mga tao na may mataas na potensyal sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang unang phase ay inspirasyon mula sa kanyang unang biyahe patungong Dark Continent, kung saan ang persistence at mental endurance ang tanging sandata laban sa kawalan ng direksyon. Sinadya niyang likhain ang isang phase kung saan ang mga kalahok ay kailangan maglakad o tumakbo ng napakahaba para lamang masala kung sino ang mabilis sumuko at sino ang may determinasyong walang tanong, walang reklamo kahit hindi nila alam ang dulo. Ang tunay na kalaban sa phase na ito, hindi distansya, kundi ang sarili mo, ang pagkainip, ang pagkahapo at kawalan ng direksyon. Ito ang kalaban ng isipan. Ang Phase two, ang pagsubok ng panglasa. Naging paborito ito ni Don dahil isa siyang gourmet hunter noong kabataan niya. Pero higit pa sa pagluluto, gusto niyang masuri kung kaya ng isang aspirant na gumamit ng diskarte, pakikipag-ugnayan at pagkamalikhain sa gitna ng limitadong resources. Dito niya inobserbahan kung sino ang may kakayahang makinig sa isang tagubilin, sumunod ngunit mag-innovate at higit sa lahat, ang may respeto sa buhay. Ang original version ng test na may challenge siyang ginawa kung saan kailangan patayin ng isang rare creature para maluto. Pero karamihan sa mga pumasa ay yung nakahanap na ibang alternatibo na hindi na kailangan pumatay. Ang Phase three, ang Trick Tower. Batay ito sa kanyang sariling karanasan na makulong sa loob ng isang sinaunang tore sa labas ng kontinente. Doon niya napagtanto na sa mga ganitong sitwasyon, teamwork, strategy at psychology ang dapat umiral. Hindi sapat na malakas ka, kailangan mong makisama, magtiwala at magbasa ng kilos ng iba. Ang Trick Tower ay isang metaphor para sa mga nakakulong sa sarili nilang pride. Kung di mo kaya magtiwala o makipagkompromiso, hindi ka magiging hunter. Isa kang delikado at mapanganib na nilalang. Ang Phase four, ang The Hunting Phase. Ito ang paborito ni Don, isang psychological test disguised as physical. Sa phase na ito, bibigyan ka ng target at kailangan agawin ang badge nila. Ito ay inspirasyon mula sa predator-prey relationship sa Dark Continent, kung saan kahit ang pinakamaliit na insekto ay kayang pumatay ng halimaw kung marunong itong manggulat o magplano. Ang purpose ng phase na ito ay para masukat kung gaano katalino, kahinahon at kahusay ang, ang tactical planning ng aplikante. Hindi ito basta patayan, isa itong silent game ng utak at instinct. At ang final phase, ang moral dilemma o versus sa fellow applicant.
Ito ang pinakakontrobersyal. Pinaglalaban niya ang dalawang aplikante. Pero hindi ito basta laban. Madalas hindi man sila nag-aaway hanggang kamatayan, ngunit ang bigat ng pagpili, papatayin mo ba ang kasama mo para makapasa o magpapatalo ka ba dahil ayaw mo manakit? Ayon sa kwento, ito raw ang huling bahagi ng dinisenyo ni Don upang sukatin ang moralidad, prinsipyo at puso ng isang hunter. Hindi lagi may tamang sagot. Ang tamang tanong ay handa ka ba sa magiging resulta ng desisyon mo? Ang buong hunter exam ay parang refleksyon ng mismong buhay ni Don Freecs. Isang tao na nakita ang dulo ng mundo. At gusto niyang siguraduhin na kung sino man ang susunod sa kanya ay hindi lang basta malakas, kundi karapat-dapat. Ang hunter exam ay hindi lang tungkol sa paghahanap ng mga kayamanan, hayop o sikreto. Ito ay tungkol sa paghahanap ng sarili, pagtanggap na ang pagiging hunter ay responsibilidad, hindi premyo. At hanggang ngayon, kahit ilang siglo nang lumipas, ang disenyong ginawa ni Don ay hindi pa rin napapantayan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.